Nagluto nga ho pala ako ng paa ng manok, adobo nga ho pala ang pagkakaluto ko diyan at naglagay na nga rin ho pala ako dyan ng mais. Dahil araw nga ho pala ng linggo rin naganap at wala nga ho pala kaming ulam para sa hapunan, ay sakto naman ho dinala ho ng aking katrabaho aring paa ng manok din sa boarding house. At pinapaluto nga ho pala sa akin at dahil wala nga ho pala silang laman ng gasol. Nang dinala nga ho pala din eh, abay hindi pa nga ho pala linis aring paa ho ng manok. At ako pa nga ho pala nagputol ng kuko ng manok at saka ho nagtanggal na rin pinakabalat ng manok. Ay buti na nga lang ho at madaling tanggalin. Abay pagka nabili nga ho pala ko na rin ay talagang mahirap tanggalin. Ang ginagawa ko nga ho pala para mabilis matanggal ay nagpapainit pa ho ako ng tubig. At binubuhusan ko pa nga ho pala. Abay sa sobrang dikit nga ho pala ay naluluto na yung manok ay hindi pa ho natatanggal yung pinakabalat. Pagkatapos ko nga ho palang matanggalan ng mga balat at kuko ay hinugasan ko na nga ho pala ng mabuti. Tapos nga ho pala pagkahugas ko ay nag-get naman ho ako ng mga sangkap na aking gagamitin. Nag-get na nga ho pala ako dyan ng luya, sinunod ko naman hong gayatin na rin sibuyas. 2 piraso nga ho palang ginayat ko dyang sibuyas para naman ho masarap-sarap at nakakabango naman ho rin ang ating niluluto. Ito nga ho pala mga sangkap na ginagamit ho natin ay talaga naman hong hindi mawawala ito. At ito nga ho pala nagpapasarap sa ating mga niluluto. Pagkatapos ko nga ho pala magayat diyan, nilagay ko na nga ho pala rin mga paa ng manok din ho sa kawali at diyan ko na ho pakukuluan. Naglagay din nga ho pala ako dyan ng mga sangkap, luya, sibuyas, bawang at paminta. Naglagay din nga ho pala ako dyan ng 3 basong tubig. Pagkatapos, isasalang na ho natin din sa kalan at atin nga ho palang tatakluban para ho mabilis lumambot. Dahil nalimutan ko nga ho pala maglagay ng asin ay naglagay na nga ho pala ako. Makalipas nga ho palang ilang oras na pagpapalambot ko ho na rin, abay sa wakas lumambot na rin. Sa sobrang tagal ko nga ho palang pinalambot yan, pati nga ho pala kalan namin ay gusto na rin sumuko. Dahil luto na nga ho pala rin, sinalin ko muna ho dyan. Pagkatapos hinugasan ko naman ho rin kawali at dyan naman ho ako magigisa. Pagkahugas nga ho pala ng kawali, isalang na nga ho pala natin din sa kalan at maglalagay naman ho tayo dyan ng mantika at magigisa naman tayo dyan ng bawang, sibuyas, luya at siling pula. Ilalagay na nga rin ho pala natin dyan yung paa ng manok, tapos maglalagay din tayo ng pampalasa ng Knorr cubes, paminta, toyo, oyster, tapos maglalagay din tayo dyan ng Sprite at dahil matabang ay naglagay nga ho pala ako dyan ng kaunting toyo at nagdagdag ako ng kaunting umami. Atin muna nga ho palang tatakluban para ho mabilis maluto at makalipas nga ho palang ilang minuto ay lalagay na ho natin na rin jolly corn, tapos naglagay din ho ako dyan ng 2 sili. Halu-haluin lang ho natin at makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho luto na yung ating adobong paa ng manok. Sila nga ho pala yung kasama kong kumain din eh, at sila din ho yung nagpaluto sa akin ng paa ng manok. Tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Ano pang iniintay nyo at kumuha na ho kayo dyan ng kanin na mainit o kaya bahaw.
Ay sumabay na ho kayong kumain dini. Kayo gahoy nakain na ri, abay masarap ho ari. Lalo na ho kapag ang luto ay malambot. At masarap din nga ho pala rin gawing pulutan. Abay parang nagiinom laang, kainaman. Kapag nga ho pala rin natikman nyo ay talagang mapaparami ho kayo ng kain. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panunood at support. Bukas ho uli, bye-bye! At kung ano na hong ginagawa ng mga lalaki dini.